Na habang may buhay, may Habang may buhay, may Habang may buhay, may
Pag-asa. Pag-asa. Pag-asa.
Asa.
Pagsubok. Dahil tayo katiwala ng Diyos, binibigyan din niya tayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Habang may buhay, mayroong
Pagsubok.
Habang may buhay, may pagbangon. Huwag niyong hayaan na kapag meron kayong pinagdaraan ng pagsubok, ay hindi kayo babangon. At kapag merong pagsubok at merong pagbangon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay, na habang may buhay, may Habang may buhay, may Pag-ibig.
Pagmamahal. Pagmamahal.
Ang pag-ibig na nagmumula kay Jesus lamang, sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Saka pa lang natin mauunawaan at matatanggap na talagang habang may buhay, may, ayaw niyo nang sumagot, pag-asa na habang may buhay, may Habang may buhay, may
Pag-asa. Pag-asa.
Asa.
Habang may buhay, may
Pag-asa.
Asa.
Pagsubok. Dahil tayo katiwala ng Diyos, binibigyan din niya tayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Habang may buhay, mayroong
Pagsubok.
Habang may buhay, may pagbangon. Huwag niyong hayaan na kapag meron kayong pinagdaraan ng pagsubok, ay hindi kayo babangon. At kapag merong pagsubok at merong pagbangon, saka pa lang natin mauunawaan na talagang ang ating buhay, na habang may buhay, may Habang may buhay, may Pag-ibig.
Pagmamahal. Pagmamahal.
Ang pag-ibig na nagmumula kay Jesus lamang, sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Saka pa lang natin mauunawaan at matatanggap na talagang habang may buhay, may, ayaw niyo nang sumagot, pag-asa.
Ginoo ko, Lay! Maluoy ka, Lay! Lay! Lay, maluoy ka taon, Lay! Ayaw taon, Lay! Langga, ngano ning sulod man ka dya, langga? Kabalo man jud ka nga.